Ang buhay ay laging may lungkot at saya. Ganyan lang talaga kung bakit kakambal lagi ang problema sa tuwina. At kung ikaw naman ay magmumukmok, dadami lamang ang mga kulubot, tatanda ka't puputi ang iyong buhok. Dadaanin ko na lang sa kanta, dadaanin ko na lang sa tawa ang lahat, pati na ang problema. Bawat gagawin ay bigyan mo ng ngiti, kahit pa ito ay sadyang sasandali. Sumabay sa kanta, sama-sama tayo ay magsaya. Dadaanin ko na lang sa kanta, dadaanin ko na lang sa tawa ang lahat, pati na ang problema. Bawat gagawin ay bigyan mo ng ngiti, kahit pa ito ay sadyang sasandali. Sumabay sa kanta, sama-sama tayo ay magsaya. Sama-sama tayo ay magsaya.